Taro sa imong kinabuhi, pre.
Kuda ko ng karsada oh.
Diri ko nakaagi oh. Diri na ko nakaagi ba? Ano diri mo ka moagi? Unsa may problema nimo day?
Ano to ano nga?
Unsa may problema nimo?
Ikaw, daghang ko problema ron.
Unsa man imong problema day?
Wala kay labot sa problema nako. Unsa kaya din nimo sulbaron akong problema?
Itukan kung unsa imong problema.
Dili na ko pwede itukan sa imo akong problema.
Eh, pwede na Pwede na ako na dungagan or pwede na ako bawasan imong problema. Tara. Saan magsumbagay ta o isugbaro nato ng problema nimo? Unsa may gusto nimo?
Ikaw, unsa man di gusto nimo day?
Unsa imong problema?
Kaya din nimo sulbaron akong problema.
Unsa imong gusto? Sulbaro nato imong problema o magsumbagay ta?
Unsa kaya din nimo sulbaron akong problema unsa di unsa may mahimo nimo?
Kung musulod ka sa kuha, pwede na ako masulbad na. Posible na ako masulbad na imong problema.
Sige daw, unsa may angay nato buhaton para masulbad ni?
Simple lang. Musabay lang ka sa kuha. Na ako inibala nga lugar nga makachill, makatanggal sa problema, makatanggal sa imong stress.
Unsa man ang lugar?
Nindot siya. Hangin o balod.
Uy,
Sa pangalan pa lang nindot na.
Oh, nindot na.
Tara. Saman, ikaw may giulat nimo.
Oh, what's ikaw? Unsa may ikaw may nakatod? Ngano ako may maguna?
Tara. Tara.
Nakaw na.
Sunod.
Tara.
Ayaw ko sumbaga ha.
Ay ayaw sa. Oh. Nakoy ay kuyog nga amigo nga dako puro problema.
Ah, pwede kayo. Asa man?
Ah, ato sana ako.
Tara.
Sige, tara. Balik sa kuha.
Balik. Kadulo na mo.
Bigo. Oh. Ano sa mga libang ka?
Oh,
Unya na natin wasa. Dali sa diri.
Unsa man din eh?
Basta dali sa diri. Di ba na magka problema?
Oh, Problema.
Unsa may mga problema nimo?
Wala ko'y uyab.
Uy. Delikado na nga.
Dali na kayo na sulbaro.
Dali na kayo na sulbaro na.
Ah, mga butbut man ang inyo ha.
Dili. Masulbad lagi na.
Sulbad na.
Ah, dili ko mo to.
Lagi. Siya bahala sa to.
Ikaw to. Sabay na lang sa mua. Tara.
Ah.
Mga pre, mao ni siya. Ang hangin og balod. Nga ako giingon sa inyo nga makatanggal sa inyong problema. Ikaw wala kay uyab, kani siya wala po uyab. Tanggal inyong problema na.
Unsa man may pasabutan ang hangin ug balod?
Hangin og balod. Gi-English lang ba? Wind and waves. Oh, mao na siya. Oh, tara.
Sige
Wala na tayo lain istoryahan, tara na. Sa may tawag eh.
Binaon sa mga kanamay agyanan dire.
Ano man?
Pero Picasso, kadakuan ang agyanan.
Eh, bis naman din. Ay, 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 isirado lang sana ako kay
Wag ka
Ah, hindi ni maayo ni.
Mga pre, mao ni ilahang cottage. Kana siya.
Oh.
Nindot kay na kay gawa na sa kawayan. Unya, With aircon na.
Nindot bay.
Oh, with aircon na siya.
Aircon na.
Oh, na aircon.
Ya bay.
Kung ikaw dili ka sanay nga wala aircon, nindot kay na siya. Mao nang digdala ta mo diri ah, kay para dili gyud mo magmahay ba.
Sabi no.
Napay nindot diri ah. Ano siya bang? Special ni. Mga special child, pwede niya.
Ano ba? Ano ba? Mo ni siya tagiya dire.
Oh, di, kani sila. Mao ni sila ang kuan.
Hanggang Sita.
Bisita, bisita. Ang sila yung lubi.
Anay.
Wala na sila yung lubi. Pwede. Sala sit, sala. Ako na yung ilahang sala. Go. Wala yung mga birthday. Pwede diri ah. Pangalan natin direk. Alam mo ang palugol sa pangalan? Mo ilang kitchen diri na.
Staring out at the ocean waves crashing on the shore, thinking back to the days when we would explore. Hand in hand, walking on the sand, carefree and wild.
Guys, kung kamo nangita og nindot na kaliguanan, unsa pa inyong gihulat? Anhi na mo sa Wind and Waves, diri lang na sa Barangay Bobon, Mati City. Dili mo magmahay, barato, nindot og komportable. Nindot ang palibot, nindot ang ambience, walay problema og ilahang mga staff, accommodated kaayo og ang ilahang mga facilities nindot. Unsa pa inyong gihulat? Anhi na mo sa Wind and Waves. Diri lang na sa Barangay Bobon, Mati City.
Missing piece, my puzzle, you are forever true. Remember the night under the stars, you whispered in my ear, "I love you forever," those words that bring me near. But promises are broken and hearts can be deceived. Now I'm left with the fragments of a love that has ceased. Try to move on, find someone new, but no one can replace you. Lost in emotions, a prisoner of the past, haunted by memories that can't last.